So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, yung dalawang posting bubuhusan ko. So ngayon, paano ba ilagay itong forma doon sa posting paglalagyan natin ng forma? Sapagkat napakahirap ilagay yung forma kasi wala akong linagay na mga damba na pagpapatungan ko. So ngayon, ito yung strategy gagamitin ko sa paglalagay ng forma doon sa poste ng aking two stories na bahay. So okay, no, ito lang yung procedure na ginamit ko. Gumamit ako ng pulley papunta dun sa ibaba para itong forma ay maiangat natin sa pamamagitan ng puling gagamitin natin na pang angat or panghila sa malaking forma para dito natin ilagay sa uh, posting ito. So ngayon ay hihilain na natin ito para maikabit na natin dito sa poste na ito. So okay, no, itong forma natin is linagyan ko ng uh, tali. And then itong hook naman para dun sa pulley natin sa itaas is ikakawit lang natin dito. And then hihilain na natin itong forma na ito. So okay, no, nakita nyo kung paano ko inilagay itong mga forma dito sa poste ng aking two stories na bahay na hindi na tayo gumamit pa ng mga damba.